Pa noon. But again, looking at the consciousness of the Japanese government, ang dami nilang experience sa Okinawa, ang dami nilang experience sa US troops na ayaw din nilang mangyari yon, ayaw din nila siguro mangyari yung nangyari sa kanila. Di ba, ang dami mga kaso sa Okinawa na ang may jurisdiction ay yung US government, not the Japanese penal laws. So, yun lang ang nakikita ko, pero hindi ko pa nahawakan. Correct ako dun sa ano, i-recorrect niyo sa VFA. Stand corrected, oh.
Sir, we all know po na you're running again.
Naku, wala munang politika tayo. Tapusin muna natin tong ano. Tapusin muna natin tong, binigyan ko na kayo ng breaking news.
Under what party, sir?
Binigyan ko na kayo ng breaking news. Ang magulong eleksyon, yung kay Le Pen at saka yung National NFN Party in France. Doon magulo. Kaya kanina ang tinatanong ko yung representatives natin sa Paris kung anong lagay sa Paris Olympics, kung matutuloy yung tuloy daw ang Olympics kahit anong mangyari sa Paris, France. Yun lang ang politika muna. Yeah. Manila Zoo. Manila Zoo, I appreciate the answer of Mayor Lacuna. My proposal was made because of a deep-seated concern for animals living in an unnatural habitat which would need protection, and the Philippines has been signatories to various laws concerning animals. So that's why I propose the transfer of the Manila Zoo to the Masungi Georeserve. And I heard that Mayor Honey Lacuna reacted that probably transferring it to Masungi would entail additional expenses for those who would want to visit the Manila Zoo. Malapit na po matapos yung LRT natin papuntang Masinag sa Antipolo. And with all due respect, kahit naman saan malipat yung Manila Zoo, Manila Zoo pa rin ang pangalan. Meron po tayong 23 hectares property ang Maynila sa Marikina. Ang tawag po doon hanggang ngayon, in-establish noong 1938 ni Mayor Arsenio Lacson, ang tawag pa hanggang ngayon ay Manila Boys Town. At yun po ay pinatatakbo ng Manila City Hall. There's no difference with the nomenclature. Ang sa akin lang, maalagaan din po yung mga hayop natin at mga flora and fauna na nandoon sa loob ng 5.5 hectare congested, polluted area somewhere in Malate. Ano, wala namang masama dun sa recommendation kasi wala nang ibang lugar. And I think the Masungi issue is still pending before the appropriate Senate committee kung sino talaga magpapatakbo nun. Salamat!